Hi! Hello! Si Dyosa Pockoh po ito. Ayan, ako ay paalis. Gawa ng ako inutusan ng aking kapatid na umattend ng P T A meeting ng aking pamangkin. Ay, ako na may naawa sa aking pamangkin na walang a-attend na magulang. Gawa ng ang aking kapatid ay nasa abroad, nasa Greece. Nagtatrabaho doon ng mag-asawa. Oh, ayan. Mm, tutok na tutok sa akin ang camera. Pinapakita ko sa inyo na kahit anong pulbo, wala ako. Wala akong makeup. Mm, wala rin akong lipstick. Baka sabihin niyo na naman, papansin ako. Eksaherada. Gaya na nung nag-post ako na ako isisimba. Very light lang naman ang makeup. Kung ano-ano nang masakit na comment ang mga narinig ko, mga nabasa ko. Ayan. Mm. O, kahit wala akong makeup, maganda pa rin. Nagsombrero lamang ako at naulan. Eh siya, paano kaya alis na? At baka matapos na ang P T A meeting, eh wala pa ako. Ano kaya pagmi-meetingan na namang iyon? Siguro ay Christmas party, o kung anong exchange gift, kung magkano ang exchange gift. Diyos ko po, mga P T A meeting na yan, kung ano-ano mga ambagan ng mga estudyante. Pati naman ako inaabala. Ay siya, sige na't naulan. Bye!